Kapag mag-asawa na kayo, mas masarap talaga kapag nakabukod kahit upa lang muna. Yung masaya kang nagagawa kung ano ang gusto mo, may freedom ka, may peace of mind. At isa sa pinakamasaya doon ay yung unti-unti kayo nakakabili ng mga gamit sa bahay. Gaya namin ng asawa ko, naghanap kami noon ng mauupahan muna at ipinagdasal ko talaga na sana safe yung place, sana mabait yung may-ari o caretaker, sana mabait din ang mga kapitbahay namin para walang problema. At sobrang thankful ko sa Panginoon kasi dininig niya ang aming panalangin at malapit pa ang lugar na to sa pinagtatrabahuan ng asawa ko. Kapag nagsisimula pa lang kayo sa buhay mag-asawa, dapat nagkakaintindihan talaga kayo lalo na sa mga desisyon na gagawin ninyo. Nagsimula kami dito nang walang-wala talaga. Sa sahig lang kami kumakain, sako bag pa ang lagayan ng mga damit, kumot pa ang ginagawang kurtina, wala pang mga upuan at mesa, wala pang refrigerator at washing machine, TV o electric fan. Hanggang sa unti-unti kaming nakabili ng mga gamit sa bahay, kaya sobrang saya lang. Memorize ko pa nga kung anong taon namin binili ang mga gamit na yun eh. Mahalaga din talaga na maging kontento muna tayo kung ano lang ang kaya natin. Kasi hindi naman lahat swerte o malaki ang sahod eh. Pagkasyahin lang ang budget at makakaraos din naman tayo. Laking tulong din talaga kapag walang bisyo ang asawa mo kasi mas nakakapag-ipon kayo. Pero depende lang din naman yan sa inyo as long as nagkakaintindihan kayo, di ba? At tanggap ninyo ang isa't isa. Ang mahalaga, magmahalan kayo at ang Panginoon lagi ang gawin niyong sentro ng inyong buhay at ng inyong relasyon bilang mag-asawa. Sabay kayong magdasal at mangarap, magkakaroon din kayo ng mga anak, isang masayang pamilya at magkakaroon din kayo ng sarili niyong bahay in God's time. Marami sa atin ang nagsisimula talaga from scratch. Walang mana galing sa mayaman na pamilya, walang mga kahit anong koneksyon, kaya hindi madali ang lahat. Sipag, tiyaga at determinasyon lang talaga na aahon tayo sa buhay. At higit sa lahat, pananalig sa Panginoon na ibibigay niya ang ating minimithi basta unahin lang natin siya palagi.